Continuous learning.
Learning, oo.
We should never stop on learning, on studying. Pag may wini-wish naman tayo sa buhay, mangyayari yun. If you believe.
Yes, that's very good. Itong second company mo, it's more of a sharing business na for you.
Yes. Oo.
So parang it's not just for profit, it's parang meron kang vision of empowering Filipinos to become entrepreneurs na rin.
Yes. Marami na rin. Like, meron kaming baking and bread making, meat and fish processing, ice cream making, chocolate making and molding. Tapos, meron din kaming events management and coordination, mga fresh flower arrangement, balloon making, mga ganyan.
Wow, ang dami talaga, no? So lahat ng mga
Oo, fashion jewelry and bead making.
So parang it's a series of entrepreneurship courses na you can, whatever business yung parang napupusuan mo or meron kang passion, pwede ka nang pumili, no, to get you started.
Yes. Oo. Oo. Yan. Oo. Yes.
Pero ito ba ang course na ito, how long does it run?
One whole day.
One whole day. Masasabi mo ba na sa isang araw na training, may makukuha na ba ako doon na pwede ko na mai apply talaga to run that kind of business?
Oo naman. Of course. Ako nga eh, di ba? Nangyari sa buhay ko eh.
Ayon kay Emily, sa loob ng isang araw na iyon ay marami nang matututunan ang mag-i-enroll. Kaya naman, hindi talaga lugi ang a-attend.
Sa one day seminar na yun, 30 courses ang matututunan nila.
Alright.
Let's say sa soap making na lang, may combination yun ng perfume making, may household product.
At huwag matakot na baka makalimutan ang itinuro pag-uwi ng bahay. Ito'y dahil may ibibigay ding module sa lahat ng dadalo upang mabalikan ng mga ito ang mga itinuro during the seminar at maging guide na rin kapag naisipan ng isang attendee na pasukin ang pagninegosyo.
Oo, meron basta meron silang module doon. May kumbaga formula sila, how to make hand sanitizer, how to make hand and body lotion, how to make mga body products yung sinasabi ko, no, yung mga hair shampoo may kasama na rin.
Ah, okay. Oo.
Oo, so one whole day yun.
Grabe, napaka-powerful pala, no? Parang all in na siya.
Oo. Oo, all in.
Parang diversified na kagad yung matututunan mo.
Oo. So alam mo kung ano, kaya let's say may business ka, meron kang spa or salon, o so nandun na, kaya marami rin may mga negosyante na existing na, may existing business na sila, nag-a-attend sila kasi to learn, para makakatipid sila.
Napaka-interesting naman. O kasi yung iba nagpapatol lang or toll manufacturer or bumibili na lang ng Talagang products na may pangalan na at binibenta dun sa establishment nila.
Yun. Oo, oo. Oo. Oo.
Which is sabi mo nga, they could have made more profit if they created their own.
Oo. Yes. Yes. Tapos may nasa car wash business kasi pati car shampoo, tire black, kasama na rin.
Oo. Pwede na. Kasama na rin.
Oo, mga madami talaga.
Oo.
Samantala, nilinaw naman ni Emily na hindi lahat ng itinuturo niya sa kanyang workshop ay natutunan niya lahat sa TLRC. Anya, sariling research umano niya ang mga iyon.
Ay, actually natutunan ko nun sa TLRC ha, 8 product lang.
Ano pala?
Pero ako na lang sa sarili ko.
Continuous research talaga yung ginawa mo.
Yes. Nag-research ako. Kasi ang aking purpose, ba't ginawa ko to, nasa one whole day, full pack, nandun na lahat. Para talagang for the satisfaction of the participants.
Ay.
Ngunit naniniwala si Emily na nasa individual pa rin ang pag-asenso. Anya, kahit na ano o ilang seminar ang puntahan, kung hanggang panood na lamang ito at hindi gawin sa aktwal, ay wala ring mangyayari.
The skill is there, no? Nandyan na yung skill.
Oo.
Pero, it's still up to them kung gagamitin nila yun.
Ayun.
Ngunit tulad niya, dapat din daw na hindi magsawa ang isang negosyante na mag-aral ng mag-aral ng bago para sa ikauunlad pa rin ng negosyo nito.
Yun ang sinasabi ko, patuloy na pag-aaral, continuous learning. Kagaya niya, hindi na ako, wala na ako sa school, sa college, pero nag-a-attend pa rin ako ng mga seminar for my self-improvement.
Oo.
We should never stop on learning, on studying. Tapos syempre yung pagiging positive.
Samantala, ibinida rin ni Emily na isa si Sir John sa mga mentor niya.
By the way, para sa mga nanonood sa atin ngayon, kung di nyo rin alam, si Emily is also actually one of my graduates.
Oo. Yes, he's my mentor.
Oo.
Isa siya sa isinama ni Sir John sa ibang bansa.
Nagpunta tayo ng Malaysia, ng Singapore, di ba?
Ng Singapore, oh, magkasama tayo sa Singapore. Nag-attend kami ng isang financial seminar, no?
Oo, oo, mga, yes, business seminar,
Oo. Then sa Malaysia naman, yung nag-aaral tayo ng public speaking.
public speaking.
<laughs> Oo, di ba?
<laughs> Na mas magaling ka pa <laughs> sa resource speaker.
<laughs> Oo, pero syempre sabi nga nila, may natutunan pa rin tayo, nadagdag pa rin, no?
<laughs> Oo, may matutunan pa rin tayo. Oo, may matututunan ka. Kaya kahit na konti lang natutunan natin, but still may natutunan pa rin tayo, yung experience, di ba?
Yun, no, yun yung pinaka-importante.
Oo.
Napaka-inspiring naman ang buhay mo. At yun nga, siguro napakaganda na sinabi mo kasi hindi lang yung na-establish mo yung business mo, pero ikaw din yung lifestyle mo na dream mo talaga. Like you can travel now around the world.
Samantala, aminado naman si Emily na lahat ng business ay dumadaan sa pagsubok. Ngunit hindi umano niya ito inaalintana dahil lagi lamang niyang iniisip na laging mag-move on.
Siyempre, natural as bilang tao, may time madedepress ka for like few days, lalo kung mabigat yung problema. Tumayo ka kaagad, bumangon ka. Kasi life is so short, ang sarap-sarap ng buhay, 'di ba? Para aksayahin natin dun sa mga pagiging negative, no?
Tama.
We should always be happy. Yung mga challenges na nangyayari, you have to divert that and take it as an opportunity for learning.
Dapat din umanong tandaan na mag-share ng blessings dahil nga sa kasabihang, give happiness and it will return a hundredfold.
You should be always giving.
Ayan, oo.
Mapagbigay.
Oo.
Oo, mag-pray tayo parati. At syempre, tumulong sa kapwa. Yan. Dapat ako ganun eh, nag-aalat ng certain amount of na kailangan.
Okey. Parang may percentage of your income na talagang for sharing.
Yes, talaga, I really have to share that. I learned that from you.
Oo, yun. Ayun.
<laughs>
Hindi rin umano dapat mawala ng pag-asa sa buhay at dapat ay maniwala lamang lagi na matutupad ang mga pangarap.
Pag may wini-wish naman tayo sa buhay, mangyayari yun. I believe, if you believe.
Yes, that's very good.
Samantala, balak naman ni Emily na palawakin pa ang kanyang pagtuturo ng seminar. And this time, mga OFW naman ang kanyang target.
Gusto ko mag-conduct ng mga seminar, no? Lalo na sa mga OFW natin, sa ibang country, Singapore, Hong Kong, or even Dubai.
Ayan, oo.
Actually, maraming nag-i-email sa amin. Doon sa ibang bansa ng mga OFW.
Ayan.
Gustong-gusto nila mag-attend, kaya lang, yun na nga, yung nandun sila nag-work. So, lagi nilang nire-request, pwede kayang pumunta kayo dito.
Go work.
But syempre kasi, oh, it's not that easy.
Hindi naman, oo. Isip.
Ngunit para sa mga narito sa Pilipinas at nais dumalo sa kanilang seminars, maaari kayong tumawag sa
Tawag ko kayo sa phone number 436-7826 o kaya yung 913-6551 and 421-1577 at yung cellphone number, yung 0927-641-4006.
Yan, oo. Yan. Meron ka bang website or email na pwede nila?
Oh, yes, we have a website, www.goldentreasureskills.com at meron na kaming Facebook page.
Ayun.
Oh, Golden Treasure Skills and Development Program. I-google mo lang Golden Treasure Skills and Development Program. Lalabas na lahat.
Oo, lalabas na lahat yan, no, yung sa Facebook.
Opo, pati Facebook.
Oo.
Mag-like lang ho kayo para makakuha kayo ng mga schedule o updates ng mga seminars namin.
Updates.
Tingnan nyo nga naman, dati ay mga hotel lamang ang pinupuntahan ni Emily.
Pero dahil kumikita na, kung kaya't nakakapag-travel na tong si Emily around the world.
At ang naging susi ng kanyang tagumpay, lakas ng loob at tanggal ng hiya sa katawan.
Kaya naman masasabi natin na sa bawat success, may secrets.
Sa bawat success, may